Puputi. Di ka na puputi. Huwag ka nang umasa pag napuputi ka na.
<laughs> Mami. Dahil nagtutupi ako, tulungan mo ako.
Hindi.
Okay. Para matuto ka na ng gawaing bahay, ah. Mm. In. Marami ang tulupiin. Tutulong daw siya sa akin. Okay, paano ka tutulong? Mm. Lagay mo to sa sa drawer ng Kuya L A mo at Kuya Kurt.
Kurt.
Ganyan.
Anong ginagawa mo?
Lagay mo.
Anong ginagawa mo sa akin?
May nahulog, may nahulog. Oh.
Parang hindi nakata.
Ah, lagay mo dyan, ah. Wait, pak, tingnan natin. Tingnan mo. Ah. Ah. Sa unang drawer, ha. Sa unang drawer. Oh, lagay mo.
Dahil kaya mo.
<laughs>
Anong ginagawa niya sa akin? Okay.
Oh, bilisan mo na.
Puno na.
Okay po, tapos close mo yung door. Ang tagal mo.
Kaya.
Anong ginawa mo?